Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, sa baba check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Jose Marie De Guzman. Akala ko si Jose Marie Chan.
Pwede na din.
<laughs> Pwede na rin ha.
Agang pa, agang Pasko.
Malapit na rin mag-September. <laughs> Ilang buwan na lang. <laughs> Ayun yung susulpot na sa Facebook ano natin eh, no?
Uh, kakatok ako sa mga pinto yun.
Oo. <laughs> Yun, so parang kung hindi first time, second, second, ano eh, second weapon na frame yata may babudget ko ngayon, no? Yan, so check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B, kaya mag-start na tayo. So Idol Jose Marie, before tayo mag-start, no, ah, tanong muna kita. Dati kasi, uh, before na <laughs> aksidente ako, dating Toseek kasi ito eh, no?
Opo, na Benzen two point Hmm.
Uh, na-stuck, no? Uh, ano yung naging ano mo, factor mo kung bakit nagpalit ka ng bagong frame?
Kasi po maliit yung frame ng Toseek, yung parang pag nilalagay ko na yung bote ko ng pag ganun, parang nasayad na siya ng ganun eh. Kasi size small siya.
Ah, ibig sabihin, ah, yung siguro yung top tube, mababa.
Mababa talaga yung top tube niya. Tsaka parang paslant siya.
Ah, mababa yung top tube.
Ito mas gusto ko pa yung hubog na medyo malaki-laki pa yung clearance.
Hmm. Ano nga ulit yung Toseek na yun?
Toseek Benzen two point oh.
Ah, okay.
Size small.
Bukod doon sa frame, uh, ano yung pinalitan mo?
Well, yung mga components na nanggaling dun sa ano na yun, lumang frame na yun, nilagay ko na lang po dito. Talagang sadyang ito lang po yung napalitan.
Hmm. Hmm.
Tsaka siguro yung seat post kasi malaki po yung butas ng seat post ng mga weapon frames eh.
Ay, ay, ano kasi ito eh, uh, thirty, ano?
thirty-one point eight.
thirty-one point six.
Ah.
Ah, mataba yung ano, kailangan na seat post. So, next question naman, Idol, uh, since na nagkaroon ka nito, saan mo madalas na ginagamit?
Usually po long ride, hindi ko pa pa siya nasasabok sa, uh, hindi ko pa natatry sa mga laro.
Okay. Ah, uh, sa long ride, saan mo na long ride to?
Ah, uh, yung Banahaw Loop, yung Bitukang Manok, tsaka Laguna.
Ah, malayo.
Hmm.
<laughs> Layo pala. Pero di halata sa itsura mo, parang di ka nangitim eh, no?
Hmm, mabilis nga ako mamuti.
Ah, yun ang pangarap ko, pumuti eh. Ako, mabilis akong mangitim, pero matagal maputi. Ito, parang di ka naman naglo-long ride eh.
Makikita niyo naman sa Strava ko. Makikita niyo sa ano, Strava ko.
<laughs> Ah, yan, may tan line, no? Pero kahit may tan line, parang hindi ano, no? Parang hindi umitim eh, no?
Uh, maput Hindi, pero pag yung, yung araw mismo, yung pag-uwi, talagang
Ah, nakakaingit ka naman. Bilis mo pumuti. Sana all, mabilis pumuti kasi iba yun eh, no?
Sana all talaga, nakakaingit tuloy. <laughs> Ayan nga, ito nga yung kanyang uh, general background sa kanyang rigid M T B, no? So mag-start muna tayo sa X, kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Pang ano, tatanda ko, pang second time pala tong model na to, no?
Hmm.
Weapon Stealth, yan, Weapon Stealth na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Aluminum sixty sixty-one. Ito pang twenty-seven point five, no?
Opo.
Ah, uh, sinukat ko yung seat tube nito. Ito yung mga old school na sizing, size seventeen. Yan, mataas nga, no? Kaya hindi na problema dun sa may battle, ano, sa may battle tumbler. Ah, uh, ito tapered yung head tube, di ba?
Opo, tapered siya.
Tapered yung head tube, uh, full internal cable routing, tama ba? Yan, full internal cable routing. Pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post. Quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount is post mount. Next naman sa kanyang M T B rigid fork. Ito yung ano no, galing pa sa Toseek mo, no.
Opo.
Yan, Weapon Blade. Weapon Blade na, yan, twenty-seven point five, pero mahaba to. Yan, mahabang mahaba.
Hmm, kasyang-kasya pa sa kamay ko.
So ano to, no, suspension corrected. Yung iba kasi di nila alam yung suspension corrected sa hindi.
Opo.
Kasi yung hindi suspension corrected, maikli, hanggang dito lang yan eh. Ito suspension corrected, parang twenty, ano na, twenty-niner na eh, no?
Hindi, kasyang-kasya talaga yan. Malaki pa clearance pag may twenty-niner.
Oh, malaki, no? Yun nga, maha, elongated kasi to, no? Aluminum sixty sixty-one. Then yung steerer tube na to, yung straight or non-tapered. So naglagay ka ng adapter, no? Para maging compatible dito sa tapered head tube ng kanyang Weapon Stealth.
Hmm, meron po adapter. Yes po.
Then quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit. So ito yung kanyang M T B handlebar. Uh, yung Predator.
The Weapon Predator po.
Uh, aluminum sixty sixty-one din, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Gano'n pala kalapad ito?
Yung parang six forty or six fifty millimeters po yung lapad nito.
Mm. Yan, so straight na may konting back sweep. Uh, itong grips mo, anong, ano, anong brand ito?
Ah, O D I po, pero baka O D O D I-han lang din yan sa Shopee.
Ah, O D O D <laughs> Ah, sa Shopee, no?
Mm.
Yan, O D grips. So, next naman, yung kanyang stem. Ito yung nanggaling sa Toseek mo, no?
Ano yan, sentimental value, kaya kinip ko na lang din.
Ah, uh, mm.
Parang yan lang yung natira dun.
Parang ninety millimeters yata ito, no?
Opo, ninety millimeters na negative seven, ay, seventeen ba?
seventeen. Parang seventeen eh. Yung, yung negative seventeen pagka tingin ko, no? Yun, so next naman ito kanyang uh, uh, tapered headset, weapon granada, ano?
Grenade.
Grenade, Granada na sealed by rings, no? Uh, next naman ito kanyang uh, uh, seat clamp. Ito yung Toseek na aluminum, uh, Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter.
Mm.
Yung kanyang seat post naman, Weapon Savage, Weapon Savage na aluminum sixty sixty-one.
Savage po.
Gano'n pala kahaba ito, idol?
four hundred millimeters po siya, yung haba niya.
Yeah. Yan. Then ang diameter naman ito is thirty-one point six millimeter na zero setback na may dual bolt clamping system. No? Yun. So nag-iis lang naman ako. Uh, next naman sa kanyang saddle, Toseek. Ito yung pinanggalingan, ano.
Uh, may bakas na nga na nakaraan eh.
Uh, oo nga eh. May pass na.
Mm.
<laughs> May sugat na. <laughs> Yun, uh, may butas sa gitna, malam, ano, uh, di pala, medyo malambot lang pala, manipis sa yung foam, no? Pero flexible, uh, steel railings. So ano yung feedback ko dito, dito sa saddle mo?
Ano, parang kailangan mo ng time para mapagsanayan. Pero yung gusto ko talaga dito yung flexibility. Kasi pag kunwari naglo-long ride ka ng tatlong daang kilometro, parang pag masyadong malambot yung upuan, parang nagkakaroon ka ng sakit sa likod.
Hmm. Hmm.
O kaya sa puwet. Pero ito, swabing-swabe lang po sa akin. Wala naman po akong negative comment dito sa seat na to.
Okay.
Saddle pala.
So kung nalaspag na to, ito pa rin bibilin mo, no?
Opo.
Yan. Next naman sa kanyang drivetrain, yun, pambansang drivetrain. Yan, balik na tayo sa pambansang drivetrain setup, one by. So wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, tsaka extra chainring. Yung ano mo, rear shifter mo, ah, M forty-one hundred na Shimano Deore.
Opo, ten speed design.
Yun, so next naman ito kanyang uh, crank, uh, Shimano Deore M fifty-one hundred din, no, na asymmetrical, ninety-six B C D, no?
Opo.
Pero pang two by to, no? Pang two by.
Hmm, pwede yan pang two by.
Mm. Uh, one hundred seventy, one seventy-five.
one seventy po.
Yun, one hundred seventy millimeter ang haba. Then, yun na, ninety-six B C D. Yung bottom bracket ito.
Ano?
Shima, ah, ano pala Shimano to, no?
Oh, B B fifty-two.
B, ano, uh, B P M T five oh one.
Ah, oh.
Ayan, five oh one pagkabasa ko, yan, nakalagay dyan. Yan, ah, uh, yan, may spacer ka dito, no? Yan, may ano, share mo nga pala sa akin yung issue mo dito, yung sinabi mo.
Well, para dun po sa, wala, magbabalak kumuha ng frame na to, keep in mind na parang hanggang thirty-eight teeth lang talaga yung design nito for chainring. Kasi cross-country frame to eh.
Hmm. Hmm.
So yun nangyari, dun sa luma kong bike, forty teeth.
Hmm.
Pagkaunang salpak pa lang, kahit dalawa na yung spacer, hindi talaga, ayan o, nakita nyo may, ayan o, may sugat po, sumayad siya.
Ah, uh, dating forty T yan.
Hindi, forty teeth pa rin po to. So, ginawa na lang ng paraan.
Ah, kaso nga.
Parang naglagay sila ng half spacer yung ito po sa dulo.
Ah, bali two and a half.
Opo. Tapos yung, kasi yung nangyari, pag wala yung kalating yan, hindi na kumaka-, kumakagat yung ito pag tatlong nilagay nila.
Hmm. Sagad na, no?
Hmm. So yun lang.
Pero yung clearance nga nito parang ano lang, oh. Parang gubuhok na lang, eh.
Buhok talaga yan. Baka, hindi ko alam kung kasya tong down na to eh.
<laughs> Dito siya. <laughs> Ah, kasi siguro kaya ganyan dahil ano, malamang malaki yung buka nito.
Oh, yung pag ganun niya.
Malaki yung buka.
Hmm.
Pero sa Mountain Peak hindi ganyan eh, kaya yung ano eh, yung malalaking chainring na, ay malalaking chainring, no. Malaki pala buka nito, no. Yung pala yung feedback mo dito sa ano, no. Kaya pala, yan, kaya pala may ano dito, parang may gasgas, no.
Hmm. Kaya minsan bitin sipa eh, pag ano, forty teeth po.
Oo. Ayun nga. Yun, ah, ito yung feedback niya dito, no. Ah, next naman ito kanyang chainring, yung pambansang chainring, Decas, rounded to, no.
Rounded po.
Partida pa rounded yan, mas didikit siya pag oval.
Kaya nga, buti nga eh.
<laughs> thirty-eight T, ah forty T, forty T na one, ano na ninety-six B C D asymmetrical, no.
<laughs>
Ah, next naman ito kanyang M T B clipless pedals. Ah, Shimano Anong Shimano to?
Nakita ko, nasa series lang yan ng M six hundred eh, pero
Ayun. Ah, nakalagay dito P D M E seven hundred. Ayan. Ah, next naman, ito kanyang chain.
ano po yan? Shimano Ultegra po.
Shimano Ultegra.
Opo. Nasa likod po yung ano eh, yung Ultegra na lang.
Um, ah, okay. Shimano Ultegra na ten speed. Ah, ten speed. Ibig sabihin, ano, no? Ah, lumang model, no?
Lumang model po yan.
Ng Shimano.
Parang sponsor lang bale.
Ah, sana all. Ah, itong, ano, cogset mo.
Ah, Hyperglide six two ten. Di ko po alam yung specific na model talaga.
H G.
Ang Hyperglide.
H G six two ten na ten speed.
Opo.
Ayun, so next naman, ito kanyang R D, Shimano Deore X T.
Ano po siya? X T M seven eighty, yun.
Ano? seven eighty.
Opo.
Ayan, uh, ano to? Ayun, may clutch na ba to? Wala pa.
Wala pa eh.
Wala pang clutch to, no? Lo, ano, old model to, no?
Tingnan mo, lumang lumang. Tingnan mo.
Ah, bakit na ba yan?
<laughs> Di ko nga din maintindihan kung ano to eh.
<laughs> Hindi ko rin alam.
Laki oh.
<laughs> Eh, baka yun na talaga design yan eh, no? Next naman sa kanyang wheelset, no? So, ito, ito yung kanyang gulong. Ayan, pambansang gulong.
Nagbabalik.
Nagbabalik, ang pababalik ng Maxi Space na twenty-seven point five by two point one na wire bit to, no?
Opo.
Wire bit na Exitar. Itong rims mo, Toseek.
Ito yung stock ng Toseek. Ito lang po yung natitirang kailangang i-bye-bye.
Mm. Eh, yung ano, yung spokes and hub, ano, spokes and nipples mo, stock din.
Weapon, weapon po.
Ah, weapon naman.
Na stainless steel.
Tapos ito namang M T B hubs mo, Weapon Savage.
Opo.
Weapon Savage na ito, di ba? Six poles with three teeth, no?
Opo. Yes po.
Yan, so i-check natin yung tunog nito kapag naka-flywheel.
Bulabog ata yun.
Matining pero mukhang ano, bagong grasa, no?
Bagong grasa yan.
Ayan, alagang-alaga sa grasa.
Para mahaba-haba buhay.
Mm. Yan guys, yan yung tunog ng Weapon Savage M T B hubs kapag naka-freewheel na well-maintained. Well-maintained yung kanyang hub. So next naman, uh, lasa lang sa kanyang brake set, brake set. Pambansang brake set.
Oo, nalaspag na din.
Mm, yung, yung sa tactical ko dati, ganyan na rin. <laughs> Mas malala pa. Uh, <laughs> Shimano M T two hundred na hydraulic brakes and dual piston. Lasa lang sa kanyang rotors. Mukhang Shimano pero ano to, no? Generic to, no? O stock.
Hindi, ano po yan, yung R T fifty-six ng Shimano.
Ah, R T fifty-six, I'm sorry. Ayun pala, Shimano pala to, <laughs> sorry. Shimano R T fifty-six na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Ay, puno pala yun. <laughs> Yan, harap tsaka likuran. Pares na fixed type and bolt type disc brake rotors. At kailangan mong magdagdag ng isang bolt, nawawala yung isa.
Ay, kaya, hindi.
<laughs>
Ano yan yung nangyari, diba? Nawala, nagkawala <laughs> yun doon.
Ah, nilipat mo dito.
Nilagay, nilipat ko kasi mas alalay ako doon sa likod kaysa sa harap.
Ah, pero maganda, bili ka ng ano, ka-size niyan para safe na safe.
Opo.
So, Idol, uh, Jose Marie, magkano yung total cost nito ngayon? Uh, rigid M T B mo?
Uh, estimated cost ko po ay thirty K po.
Ah, thirty K. Yan, okay na rin. Yan, yan guys, no, ito nga yung Weapon Stealth Rigid M T B ni Idol Jose Marie De Guzman. Yan guys, no, na-check na natin tong Weapon Stealth Rigid M T B ni Idol Jose Marie De Guzman na Tisoy. <laughs> Genetically tisoy. <laughs> Pero nai, ano, eh, sana talaga mabilis din ako pumuti, no? <laughs> So kung meron tayong, kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So ano, mag-shoutout ka na.
Ah, shoutout po sa magulang ko, tsaka sa tatay ko na sinusuportahan yung bike build ko. Tsaka shoutout na din po sa girlfriend ko dyan.
Mm, ayun yung nag, ano, ikaw pala yung, hindi na ba tumatawag? Ikaw pala yung nag-ano sa live stream, no?
Opo, lagi po akong
Ayun, so, salamat. Yeah, salamat sa ano no, pag uh, pag-bike check ng M T B mo. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood at may tumatawag sa messenger ko. <laughs> Don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Paki-click na lang yung uh, bell notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.